Good morning mga guys, nandito naman tayo sa umagang ito. Nakaubos na ko. Shout out sa nagbili sa akin halagang two fifty ng aking pandesal. Mga guys, yan ang masasabi ko sa inyo mga guys. Tayo trabaho ng trabaho. Doon naman sa ating mga pinapadalahan, waldas ng waldas. Ang uh, magbuong ano, buong Pilipinas, mga pinapadalahan. Tapos ang pinapadalahan, panay waldas. O kung may bisyo naman, may bisyo. Bisyo ng bisyo. Pero nagtatrabaho, hindi man po inaalala yun, mga guys. Ang ating mga uh, ibang pamilya mga guys, na lahat tayo nagpapadala ng mga nagtatrabaho, malayo tayo sa kanilang pamilya natin. O, sa kanila sa atin mga guys, di ba mga guys, o, ang galing sa ibang bansa din, eh, so mga nagpupuntang ibang bansa, so mga nagpupuntang ibang lugar mga guys, ganun ang mga ginagawa nila mga guys. Pagkatapos ngayon, pag naubusan ng pera mga guys, sasabihin, padala ganito, padala ganito, gastusan ganito. Iyan pala mga guys. Ang iba naman po mga guys, may sabong-sabong, sa sugal-sugal mga guys. Pero hindi nila iniisip ang mga trabaho ng mga nagpapadala sa kanila, hindi nila isip ang ina, inaisip lang nila yung mga padala mga guys, ganon mga guys. Pero hindi nila inaalala ang kanilang mga pin, anong mahal sa buhay na nagpapadala, kung ano na ang sitwasyon, kung ano na nagkasakit na ba, ganon na mga guys ang mga ibang mga pamilyang ganito mga guys, na mga nagtatrabaho sa ibang bansa o kahit sa ibang lugar naman mga guys. Bakit ngayon mga guys, sana na mga guys maawa kayo sa lahat ng mga nagsusuporta sa inyo, dahil kung ano ang pinadala, waldas ng waldas, hindi naman lang pinagtitipon ang perang hindi sa maayos na gastos mga guys. Kaya mga masasabi ko mga guys, sa ibang pamilya, ganyan mga guys, o mga ano, O F W o ano pa man, mga lalaki nagtatrabaho sa ibang bansa, si mga ibang babae na naman ay nagkakabit-kabit dito, o lalaki din nagkakabit-kabit, ganyan mga guys. Kung di man magloko ang lalaki, ang babae naman magloloko. Sa pag-uwi ng ano mga ano, kahit dito rin sa Pilipinas, ganyan ang sitwasyon, maglalayas ang ano para mas kumita na mapaganda ang buhay ng pamilya. Hindi lang lalo napaganda, eh lalo pa napasira mga guys. Ganyan ang iba mga sitwasyon mga guys. Hindi man tinatamaan ng iba na hindi man gumagawa, ang matino man talaga, parehas matino, nakapundar din, uh, bato-bato ba sa langit, ano, huwag magalit dahil ayan ang sinasabi ko ay totoo, totoong nangyayari dito sa ibabaw ng mundong ito dahil sa kanilang anong uh, kagustuhan lamang. Ayan mga guys, totoo ang lahat, lahat na sinasabi ko. Mag Puntang ibang lugar, sasabihin, mapangako na ganito, yung mga natukso na. Dahil hindi yan tukso, kalibugan yan. Yan mga guys. Kaya masasabi ko, shout out, uh, mag-comment na sa lahat ng mag-comment sa mga sinasabi ko. Ang nagpupuntang ibang bansa, gano'n ang nangyayari, nagpuntang ibang lugar, Manila, o saan pa man kayo nagpunta, nagtatrabaho, ang iniiwanan nyo, gano'n ang nangyayari. Or ang iniiwanan naman, gano'n din ang nangyayari, pare-pareho lang yan mga guys. Mga guys, so, dahil sa mga, mga pinagagastos nyo, mga gastos nyo sa lalaki or sa babae, pareho lang yan mga guys. Nakakalimutan na ang mga pamilya na nagpapakahirap sa ibang bansa, ay hindi nila sinusuklian yun na magpunta dito, mapaganda ang buhay, lalong napasira. Yan mga guys, ang iba nga mga guys, ang iba lang ang sinasabi ko mga guys. Tapos naman, pupunta sa kumare, pupunta sa kumpare, mag-inom-inuman, pero yung mga nagtatrabaho sa ibang bansa o sa ibang lugar, hindi nila iniisip. Ang iniisip lang nila padala. Ayan mga guys, yan ang masasabi ko mga guys. Sana naman kung sakaling padalahan kayo, igastos nyo naman sa tama. Hindi inom doon, hindi inom dito, o hindi inom sabong dito, hindi sugal doon, hindi sugal dito. Ayan mga ka-guys, ang mapaabot ko sa inyo mga guys. Totoo ang lahat ng mga sinasabi ko mga guys. Kaya ang matamaan nito, huwag magalit. Kumoment na kumoment sa gustong kumoment dahil totoo ang sinasabi ko mga ka-guys. At pakisubscribe at pakishare ang aking YouTube channel na Mahirap na Vlogger. Kahit sabi ko sa inyo, pangit mo sa inyong paningin, pakisubscribe at pakishare pa rin ang lahat ng mga nabanggit ko dito. Totoo yan. Hindi yan sinungaling dahil ganyan ang nangyayari sa ano, ibabaw ng lupa na to. Magaling magsalita pagkaharap. Yung pala may tinatago na baho ang mag-asawa o sino man mga guys ng uh, ganitong pamilya. Hindi ito pwedeng pagkatiwalaan mga guys. O, ang mga O F W dyan, o mga naiiwanan, bato-bato sa inyo. Sana naman isipin nyo yung mga anak nyo, isipin nyo yung inalisan nyo, isipin nyo rin mga inaalisan. Huwag kayong ganon. Magpakatino tayo, babae, lalaki. Dahil napaka hirap magtrabaho, kayo ganyan. Ang sasabihin ko sa inyo, huwag niyo sabihin din na malaki kita nyo, pwede na kayo magbabae. O, kayo din mga pinapadalahan, kung di man nagtino ang nagpapadala sa inyo, ay matino ang nagpapadala sa inyo, uh, kayo naman ang luloko. Sana hindi naman ganon. Diba mga guys, nangyayari yan mga guys. Lahat ng mga sinasabi ko.
Kahit magpunta. Ayan ang mga pasweldo-sweldo, ang mga babae pasweldo, kaya mabigyan ngaya ang halaga ng ano, ng para sa anak, hindi ang iniisip nyo para sa inyo lang. Magkasarili mga guys. Kayong ganyan, kayong mga magkasarili. Mga magkasariling tao ganyan, ang iniisip nyo yung kaligayahan nyo. Yung kaligayahan, kalibugan, ganyan mga guys. Kapag uwi, ano, may anak na, mga anak pa. Dahil ano, dahil dinala sa kalibugan. Ayan mga guys. Pag-share na rin po ang aking YouTube channel. Maraming salamat po. Good morning to all of you. Bato-bato sa langit, tama na yung magalit dahil ang lahat ng mga sinasabi ko hindi kasinungalingan. Iyan ay katotohanan. Thank you. God bless sa inyo.